Pagkatapos niyang sabihin ang mga bagay na iyon sa kanyang lolo ay malakas niyang inihampas ang kanyang ulo bilang tanda ng kanyang pangako sa lahat ng mga salita niya dito. Hindi naman na maiwasan ng matanda na maantig ang kanyang damdamin dahil alam niya sa kanyang sarili na bagamat si Xiao Che nga ay walang kakayanan makipaglaban dahil sa siya ay ipinanganak na may sirang Mystic Meridian ay sobrang mabuting bata naman ito. Kaya sumang-ayon ito kay Xiao Che at sinabi na habang buhay niya itong ituturing na kanyang apo. Sa harap naman ng maraming tao ay tinawag niya ang kanyang auntie at ang kanyang lolo at pagkatapos ay sinabihan niya ito na laging mag-ingat at huwag nilang pababayaan ang kanilang sarili kahit wala na siya sa kanila. Nabigla naman dito si Leng Shi at dahil doon ay hindi na niya napigilan pa na umagos ang kanyang mga luha kaya tinawag niya si Xiao Che at hiniling na dito lamang daw siya at huwag nang umalis. Hindi naman na ito sinunod ni Xiao Che at sa madilim na mukha ay sinabi niya sa kanyang isip na patawarin siya nito. Habang sa kanyang likuran ay tuluyan na nga na humagulgol ng iyak si Leng Shi habang ang kanyang mga kamay ay nasa kanyang mga mata. Napakagat naman si Xiao Che sa kanyang mga ngipin at galit na ibinubulong sa kanyang isipan na sana daw ay meron lamang siyang kapangyarihan at kung malakas lamang daw siya. Tumindig si Xiao Che at tumungo kay Qing Yu at napansin naman ito ni Qing Yu at nang makalapit na si Xiao Che ay nagsalita ito. Nakiusap it, nagmamakaawa daw siya sa babae na kung pwede ay bantayan nito ang kanyang lolo at auntie. At paglagpas nito sa kanya ay tumugon naman si Qing Yu ng pagsang-ayon. Ngunit sadyang hindi talaga basta titigil ang hanggal na si Yulong at pinatigil nito si Xiao Che dahil hindi pa daw ito pwedeng umalis. Tinitigan naman siya ng matalim ni Xiao Che at tinanong kung bakit daw at ano pa ba daw ang kailangan nitong kumag na si Yulong. Malakas naman na sumigaw ang kumag upang kuhanin ang atensyon ng lahat at walang pakundangan nitong ipinahayag nito na alam naman raw ng lahat na si Qing Yu ay ikinasal lamang kay Xiao Che upang magbayad lamang ng utang na loob. Dagdag pa niya na ngayon daw na alam na ng lahat na si Xiao Che ay hindi talaga tunay na anak ni Xiao Ying. Ay ano pa ba daw ang saysay na magkakaroon pa ng bisa ang kanilang kasal? Madali naman na sumang-ayon ang mga hanggal at ipinagsisigawan nila na tama daw iyon dahil si Qing Yu ay para lamang daw sa Xiao clan at hindi para sa isang bastardo na tulad ni Xiao Che. Iminungkahi din nila na alisin na ang bisa ng kasal at agad na magpataw ng diborsyo dahil si Qing Yu daw ay hindi dapat na magpunta sa isang walang silbi. Sumabat na din dito ang clan head at ang kalbong elder na sinang-ayunan ang mga hanggal at sinabi na isuko na nito sa kanila ang marriage paper at lumayas.
At dahil doon ay ngumiti lang naman ang ating bida at dumukot sa ilalim ng kanyang damit habang nagsabing, "Ganun ba, nais ninyo na ibigay ko ang marriage paper? Kung gayon," at inilabas nito ang papel at sinabing, "Ito. Ngunit hindi ito para sa inyo." Sa halip lumakad siya palapit kay Qing Yu at sa kanya niya ito iniabot at sinabing, Qing Yu, sa kabila ng kasal ay ayaw daw ng ating bida na may mga outsiders na makialam sa kanilang kasal kung kaya ipapaubaya na daw ni Xiao Che ang lahat ng desisyon. At kung nais daw na makipag-divorce ni Qing Yu ay sunugin lamang niya daw ang papel. At pagkatanggap no ni Qing Yu ay tumalikod na si Xiao Che upang umalis. At habang papalayo ay nagsalita pa ito na kung nais pa rin naman daw ni Qing Yu na maging asawa pa rin niya siya ay itago lamang daw niya iyan at ang lahat daw ay nakasalalay na kay Qing Yu. At habang pinagmamasdan nilang papaalis si Xiao Che ay masayang sinabi sa isip ng kumag na clan head na, "Magaling ang ginawa mo, Yulong." At sa isip din ng kumag na Young Master na hanggat mapawalang bisa na daw ang kasal ng dalawa ay maari na niya daw gawin ang kanyang nais kay Qing Yu. At habang may malademonyong ngiti ay sinabi niya na gagawin daw nito ang lahat upang mapasa kanya ito ngayong gabi. At habang abala sa pag-iisip ng kahalayan ang kumag na Young Master ay makikitang kumilos na agad ang hanggal na si Yulong upang dakmain si Qing Yu habang sinasabi nito kay Qing Yu na ang kanilang clan ay maraming malalakas na kabataan kung kaya punitan na lamang daw niya ang papel na iyan upang makapagpalit na ito ng bagong mapapang asawa. At nang malapit na si Yulong ay agad na kumilos si Qing Yu ng napakabilis upang lumipat ng lokasyon. At ito'y ikinabigla ni Yulong dahil hindi ito makapaniwala na ganun ito kabilis. Tinanong naman siya ni Qing Yu kung bingi daw ba ito upang hindi marinig ang sinabi ng kanyang asawa. Na ang bagay na iyon daw ay para lamang sa kanilang dalawa na mag-asawa. At wala na daw silang pakialam dun. Sumabog naman sa galit si Yulong dahil bakit patuloy pa rin daw na tinatawag nito ang basurang si Xiao Che na kanyang asawa. Malamig na sumagot naman si Qing Yu na, "Oo, asawa ko siya at kung may problema daw ba sila sa bagay na iyon." At nang marinig iyon ng kumag na Young Master ay nagalit ito kaya napamura ito at sinabing, wala na raw itong karapatan pa na magpasya dahil wala na daw pakialam ang kumag na Young Master kung kasal pa siya o hindi. Kaya agad niyang inutusan si Xiao Bai na wasakin ang kasulatan na agad naman itong sumang-ayon at agad na sumugod patungo kay Qing Yu. Na napansin naman ito ni Qing Yu kaya sinabi niya na talagang gagamit kayo ng dahas dahil lang sa hindi ninyo makuha ang nais nyo.
At nang malapit na ito ay malademonyo itong ngumiti, ngunit maya-maya pa ay bigla na lang may naramdaman siya na parang may nag-crack at makikita ang hanggal na bigla na lamang nabalot ng yelo dahilan upang hindi ito makagalaw. At tuluyan na nga na naging isang matigas na yelo ang kumag. At mapapansin ang mga nakalutang na ice particles. At nang makita ito ng isa pang escort ng kumag na Young Master ay nagtaka siya kung paanong magagawa na mag-perform ng ganitong ice technique sa kasikatan pa ng araw. Hindi raw ba kaya na? Hindi na nito na ituloy ang sasabon nang biglang nagpadala ng sounds telepathy ang isang nilalang na nasa itaas nila. At sinabi sa mga miyembro ng Xiao Sect na tila masyado na ata ang mga ito na nagiging mapangahas. At talagang nagkaroon pa ang mga ito ng lakas ng loob para makialam sa kasal ng kanyang disciple. At dito nga ay napanganga ang mga Tokmal at namamangha na itinuro ito ng isa. At ito pala ay ang Frozen Cloud Maiden na si Chu Yu Li at ito rin ang siyang master ni Qing Yu. Tinanong nito kung sino ba daw sila at sino ang nagbigay sa kanila ng permiso upang manghimasok at pakialaman ang kasal ng kanyang disciple. Namangha ang lahat ng kanilang makita ang nilalang lalong-lalo na nang mapagtanto nila na ito ay tila nakalutang sa hangin ng wala man lamang tinutuntungan at hindi nahuhulog sa kanyang kinalalagyan, kaya natanong nila kung totoo nga ang kanilang nakikita at hindi nagsisinungaling ang kanilang mga mata. Nasaksihan din ito ng clan head at ng kalbo na elder kaya napakagat na lamang sila sa kanilang mga ngipin at nasabi ng mga ito na ito daw ay ang Mystic Void Flight. At ang kakayanan daw na ito ay magagawa lamang kung ikaw ay nasa antas na ng Heavenly Mystic Realm. At nagtataka ang kalbo kung paanong naabot nito ang gayong realm sa bata nitong edad. Tila nakilala naman ito ng isang escort bilang ang Frost Palace na siyang Seven Maiden. Kaya napakagat ito sa kanyang mga ngipin dahil mukhang malalagay sila sa hindi magandang sitwasyon. Sa kabilang banda naman ang kumag na Young Master ay napanganga dahil sa nakita nitong angking ganda ng Frost Palace Maiden at hindi mapigilan na umiral dito ang kamanyakan na tumutulo pa ang laway at sinabi nito sa kanya pagpapantasya na dumating daw ito para sa kanya ng kusa at inanyayahan niya pa ito na lumapit sa kanya upang manatili sa kanyang tabi sa buong magdamag. At nang marinig yun ng escort ay napatingin ito ng masama sa hanggal na Young Master at maya-maya pa ay walang pag-aalinlangan niya itong binigyan ng malakas na sampal sa mukha nito.
Habang sinasabihan na isa itong bobo. Dahil ang nilalang na iyan daw na sa kanilang harapan ay ang isa sa pinakamalakas na sekta sa Blue Wing Empire. At ito ay ang Frost Palace. At habang nakahawak sa pisngi ito na tinamaan ng sampal ay tila wala pa rin ito sa katinuan kaya agad itong sinigawan ng escort upang matauhan ang hanggal na ito at ipinaliwanag sa hanggal na ang taong iyan daw ay ang pangalawa sa kanilang matriarch at maging ang ama nga daw ng hanggal na Young Master na ito ay nagbibigay paggalang sa taong iyan. Kaya kung may huling habilin daw ito bago mamatay ay wag daw siya nitong idamay. At pagkatapos ay bumaba ang Frost Maiden at direktang tumungo sa harap ng kanyang disciple na si Qing Yu. Na agad naman siyang binati nito. Nabigla naman dito ang hanggal na Young Master dahil nalaman na nito na disciple pala ng Frost Palace si Qing Yu kaya labis itong nanghihinayang. At nang marinig ito ng Frost Maiden ay lumingon ito sa direksyon ng hanggal at sinabing, "So kayo pala ang mga hanggal na nais wasakin ang marriage paper ng aking disciple." At nang marinig iyon ng hanggal na Young Master ay nawala na lang bigla ang tapang nito na parang aso na nabahag ang buntot at pilit na itinatanggi ang mga paratang sa kanila at sinabi ng hanggal na, "Hindi, hindi, hindi," dahil nagbibiruan lamang daw sila. Ngunit sa isip nito ay napapamura siya dahil mukhang malabo na na mapasa kanya itong si Qing Yu. Ngunit napawi ang kanyang iniisip nang makarinig siya ng pag-iyak at naalala niya ang isang nilalang at lumingon ito sa kinaroroonan ng mag-ama. Habang hawak ng matanda ang ulo ni Leng Shi upang ito'y patahanan. Ngumiti naman ng malademonyo ang patay gutom na Young Master dahil sa isip niya ay buti na lamang ay meron pang isang magandang babae na natitira at ito ay si Xiao Leng Shi. At sisiguraduhin niya daw na susulitin nito ang buong gabi upang maibsan ang panghihinayang niya kay Qing Yu. Sa kabilang banda naman ay lumapit kay Qing Yu ang kanyang master at binata siya nito at tinanong kung naaalala ba daw nito ang pinag-usapan nila noong huling pagkikita nila. Sinabi nito na hanggang ngayon daw narito pa ito kahit lumipas na ang isang buwan nang ito'y ikasal dahil base sa pinag-usapan nila ay ngayon ang panahon upang ito ay magbalik kasama niya sa Frost Palace. Malungkot na tumugon naman si Leng Shi at tinawag ang kanyang master. Samantalang ang kumag na nasa di kalayuan na nakikinig sa usapan ng magmaster ay napasabi sa kanyang isip na narito pala ang Palace Maiden upang sunduin si Qing Yu. Hiniling pa ng kumag na sana daw ay magmadali na ang mga itong umalis nang sa ganun ay magawa na niya ang nais niya na makapagsaya kasama ni Leng Shi. Ngunit sinabi ni Qing Yu sa kanyang master na bago umalis ang kanyang asawa ay ipinagbili nito sa kanya ang lolo nito at ang kanyang auntie.
At nakapag-iwan ako dito ng pangako na dapat kong tuparin. Narinig din naman ito ng kumag kaya labis na lang ang kanyang galit nang mapagtanto niya na mukhang mabubulilyaso pa ata ang mga plano nito. Tumugon naman kay Qing Yu ang kanyang master at sinabihan siya nito na hindi daw ito trabaho ng Frost Palace dahil ang tanging dahilan lamang daw kaya siya naririto ay tanging si Qing Yu lamang. Na ikinatuwa naman ng kumag nang ito'y kanyang marinig. At sinabi pa nito sa kanyang isip ay huwag na sana itong makialam at magmadali na itong umalis. Ngunit salungat sa kanyang iniisip ay bigla na lamang yumuko si Qing Yu sa kanyang master at nagmakaawa ito na payagan pa siya na manatili. At bukod pa doon ay nangako rin ito sa kanyang master na sa oras daw na makabalik sila ng sekta ay magpo-focus daw siya sa kanyang cultivation. Sinabihan naman Soya ng kanyang master na ang paraan ng pag-cultivate ng Frost Palace ay nangangailangan ng malamig na puso. Subalit ang kasal daw nila ng ating bida ay tanging sa pangalan lamang kaya hindi na daw dapat pa naintindihin niya ang iba. Ngunit muli namang nagmakaawa si Qing Yu sa kanyang master at hinihiling na payagan siya nito. At dahil sa sobrang determinasyon dala ng malalim na imusayon, ay hindi na nga nakatagal ang kanyang master at napilitan na ito sa gusto ng kanyang disciple at sinabi niya na dahil sobrang makulit ka ay sige. Ikaw na ang panalo. Bigla namang sumabat si Yulong at sumigaw upang pahintuan ang maiden. Bigla naman na nagkatinginan ang magmaster. Kasabay nito, ipinaliwanag ni Yulong na si Xiao Lingxi ay napatunayan na nagnakaw at ang bagay na ito daw ay problema na dapat lamang ang Xiao Clan ang umayos. Dagdag pa nito na, bagamat ang Frost Palace ay maituturing na malakas na sect, ay hindi ito dapat nang hihimasok sa away ng ibang pamilya dahil makakasira lamang daw ito ng kanilang reputasyon. At nakiusap ang hanggal na isa alang-alang muli ito ng maiden. Sumigaw naman ang lolo ng ating bida at tinatanong ang hanggal na si Yulong kung anong pinagsasasabi nito. At anlakas umano ng loob nito na sabihin na usapang pamilya ito pero ano ba daw ang ibig sabihin ng paninirang puri nito kay Leng Shi. At tinanong nito ang hanggal kung talaga bang parte pa ito ng kanilang clan. Ngunit nag-feeling pogi lang ang kumag na ito sa pamamagitan ng pagsabi ng ang hustisya daw ay nasa puso palagi ng bawat isa. Pagkatapos nun ay napangiti ito at napasabi sa kanyang isip na, ano ka na ngayon matandang hokluban? Dagdag pa niya na basta makapasok lamang daw siya sa sekta ay baliwala lamang daw sa kanya si Leng Shi. Sa kabilang banda naman ay nagpadala ng sounds transmission ang kumag na Young Master kay Yulong at binati ito sa maganda nitong ginawa. Masayang masaya ang kumag sa pag-iisip na tagumpay na sila dahil umano ang paggamit ng salitang Usaping pampamilya ay magiging malaking dahilan upang mapigilan ang maiden na manghimasok sa usapan. At pagkatapos ng kanyang iniisip ay nagsalita ang maiden at tinanong kung ano bang meron sa mga walang kwentang ito. Na ipinagtaka naman ng hanggal na si Yulong. Nagsalita muli ang maiden at sinabi na, siya man daw ay hindi gusto ang mga nangyayari ngunit ano naman daw kung nais niya na makialam dito. At lumipat muna ang tagpo sa labas ng clan. At makikita ang ating bida habang naglalakad. At mapapansin din ang mga kumag na nasa kanyang likuran na sinusundan siya ng tingin. At maya-maya pa ay naglapit ang mga ito at nakatawa na nagtanong ang isang Angus na kung binuli na naman daw ba ito ng servant kaya ito nasa labas. At habang nagtatawanan ay nagsalita ang isang kumag at sinabi na, tingnan daw nila iyon, hindi ba daw na iyon si Xiao Che, ang basura ng Xiao Clan? At tinanong din ng mga kumag kung bakit daw ito naririto. At habang naglalakad papalayo ang ating bida ay patuloy pa rin sa panunuya ang mga kumag. Saad pa ng isa ay malamang na ginalit nito ang kanyang asawa kung kaya't sinipa ito palabas. At patuloy ang mga ito na nagtawanan. At sinasabing hindi daw talaga sila bagay sa isa't isa. Hindi naman ito pinapansin ni Xiao Che dahil abala ito sa kanyang mga iniisip. Dito ay iniisa-isa niya ang mga pangyayari at ang mga tao na may atraso sa kanya at isa dito ay ang hanggal na si Yulong. Kung saan ay tinangka siya nitong lasunin. At kung paanong itinulak nito ang kumag na Young Master upang pagnasaan ang kanyang auntie na si Leng Shi. Nagawa din nito na sirain ang kasal nila ni Qing Yu at mapatasak sa clan. At nagawa din nitong tuyain ang kanyang lolo sa harap ng maraming tao. At pagkatapos ng mga saloobin niyang iyon ay ibinuko niya ang kanyang kamay at nagliwanag ito ng berdeng liwanag habang ipinapangako na sa araw na iyon. Siya na si Xiao Che. At inilabas niya ang dalawang herbs na nakuha niya kamakailan lang at sisiguraduhin daw nito ang kamatayan ng hanggal na si Yulong habang nababalot ang mukha nito ng matinding pangjijihil. Hanggang dito na lang muna mga idol, pero kung gusto mo na masubaybayan ang kwento ay i-open mo lang ang notification bell mo pagkatapos mo na mag-subscribe. Kita-kits sa susunod mga lods, bye!